Mahigit apat na pung beses binuntutan ng mga barko ng China Coast Guard ang barko ng Philippine Coast Guard.
Base yan sa monitoring ng P C G sa siyam na araw na pagpapatrolya sa Bajo de Masinloc.
Bagamat may insidente ng harassment sa Bajo de Masinloc, payapa naman daw ang latest resupply mission sa Ayungin Shoal. May unang balita si June Veneracion.
Halos dumikit na sa nguso ng B R P Teresa Magbanua ng Philippine Coast Guard ang isang barko ng China Coast Guard. Sa isa pang video, tila walang galawan ang dalawang barko at naghihintayan kung sino ang unang gagalaw palayo. Isa lang yan sa ilang na-monitor ng P C G sa siyam na araw na Maritime Patrol sa Bajo de Masinloc mula noong February one, na layong tiyaking ligtas ang mga mangisdang Pinoy. Pero sa mahigit isang linggong pagbabantay roon, mahigit apat na pung beses daw sinundan ang ating barko ng apat na China Coast Guard vessels na three one zero five, three three zero two, three zero six three at three zero six four. Apat na beses din daw na nagsagawa ang mga barko ng China ng mapanganib na pagmaniobra at pagharang sa barko ng P C G. Pinakamalapit na distansya raw ay mahigit one hundred seventy meters. Tumawid pa raw sa harapan ng B R P Teresa Magbanua ang mga C C G vessels. Ayon sa P C G, labag ito sa Convention on the International Regulations for Preventing Collisions at Sea. Nagradyo naman daw ang P C G vessels sa mga barko ng China para iparating na naaayon sa international law ang pagpunta doon ng ating barko. Wala pang bagong pahayag ang China kaugnay nito. Pero noong February five, sinabi ng China na itinaboy umano nila ang isang P C G ship mula sa Bajo de Masinloc. Pero giit ng National Security Council na hindi totoo ang sabi ng China. Di tulad ng naranasan ng P C G vessel sa Bajo de Masinloc, naging maayos naman ang huling RORE mission ng Pilipinas sa Ayungin Shoal. Bagamat may presensya rin ng mga barko ng China Coast Guard at Maritime Militia, wala namang dangerous maneuver na naganap. At sa halip, tila ineskortan pa raw sila.
Actually, malapit yung isang Coast Guard at isang maritime militia.
Ah.
Katunayan nga, nung palapit na yung ating resupply vessel, eh, nagbaba sila ng dalawang rigid hull inflatable boats na sumabay sa ating, ano, ika nga, hinatid nila sa loob.
Okay.
Tingin ng Philippine Navy, ang galaw na ito.
Naka-synchronize ito sa kanilang press statement pagkatapos. At sasabihin nila, pinayagan tayo at inescortan pa nga tayo.
Ah.
Pero hindi pa rin daw dapat mag-relax ang Pilipinas kahit daw nagbago ang aksyon ng mga barko ng China.
Nagbago sila nung huling RORE mission natin. Pero huwag natin kaligtaan yung kanilang karakter, yung kanilang long-term na plano ay talagang sasakupin ang buong South China Sea na kung saan parte lamang ang West Philippine Sea.
Wala pa ring pahayag ang China tungkol dito. Ito ang unang balita. June Veneracion para sa G M A Integrated News.
limampu't apat po ang huling bilang ng mga nasawi sa landslide sa barangay Masara, Maco, Davao de Oro. Base po yan sa datos ng Maco Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office as of seven P M kagabi. animnapu't tatlo ang hinahanap pa. Dinala naman sa Intensive Care Unit ng Davao Regional Medical Center ang ilang nakaligtas, kabilang ang isang batang tatlong taong gulang na nahukay ng buhay noong Biyernes. Ipinagbabawal na ng Davao de Oro Provincial Government ang pagtatayo ng bahay o anumang estruktura sa pinangyarihan ng landslide alinsunod sa rekomendasyon ng Mines and Geosciences Bureau.
Nagsimula na po ang N C A A Season ninety-nine Juniors Basketball nitong Sabado. Unang nagtatapat ang Mapua Red Robins at Arellano Braves. Panalo ang Red Robins sa score eighty-two seventy-eight. Sa sumunod na game, tinalo ni Perpetual Junior Altas ang L P U Junior Pirates eighty-nine seventy-five. Tinambakan na naman ng thirty-eight points ang Letran Squaries ang J R U Light Bombers sa score one oh two sixty-four. Ang San Sebastian Staglets panalo kontra San Beda Red Cubs eighty-three seventy-nine. Wagi na naman ang E A C Brigadiers laban sa L S G H Greenies seventy-eight seventy-five.
Showbiz Chika ngayong Monday morning, kinumpirma na ni Bea Alonzo at Dominic Roque na hindi na matutuloy ang kanilang kasal. Sa isang Instagram post, sinabi ng dalawa na hindi madali pero mutual ang naging desisyon na tapusin na ang kanilang engagement. Gusto raw sana nila ng mas mahabang oras para pag-isipan at ipagdasal ito. Pero marami na raw lumabas na speculations, tanong at mga insulto. Humihingi sina Bea at Dom ng pangunawa at sana raw ay tigilan na ang masasakit na salitang ibinabato sa kanila sa social media. Humihiling din sila ng privacy.
Nagkasunog sa isang palengke sa Barangay Bago Bantay sa Quezon City. Yan ang unang balita live ni Alan Gatos ng Super Radyo D Z B B. Alan?
Oscar, tinupok ng apoy ang hilera ng mga pwesto sa Abra Market sa Abra Street, kanto ng Congressional Avenue sa Quezon City kanina umaga. Ayon sa kwento ng ilang may pwesto, nakarinig sila ng malakas na putok na sinundan na ng malakas na apoy. Nakita umano nila ito sa may lutuan sa pwesto ng kainan sa palengke. Dahil dito, dali-dali naglabasan ng mga nasa loob ng palengke matapos na sumiklab ang malakas na apoy. Ang ibang may pwesto, wala nang nagawa kundi maiyak dahil sa pagkatupok ng kanilang hanap buhay. Mabilis naman na nagsipagresponde ang mga bumbero sa Abra Market. Itinaas kagad ito sa unang alarma, pero pagsapit ng alas singko trenta y otso ng umaga ay dineklara nitong fire under control.
At pasado alas sais dos ng umaga ay dineklara naman itong fire out. Sa ngayon ay patuloy pa ang sinasagawang investigasyon ng B F P sa nangyaring sunog. Samantala sa mga oras din na ito ay binuksan na yung daloy ng trapiko sa isang panig ng Congressional Avenue. Kanina kasi okupado ito ng mga truck ng bumbero. Oscar?
Maraming salamat, Alan Gatos ng Super Radyo D Z B B.
Inaasahang dadalo ang ilang eksperto at opisyal ng gobyerno sa pagdinig sa Senado ngayong araw tungkol sa charter change. May unang balita, si Jonathan Andal.
Nalalabuan si Senador Chiz Escudero. Gusto raw ba talaga ng Malacanang ang charter change? Kung oo, anong partikular na mga probisyon raw ba ang gusto nilang mabago?
Wala pa talagang solidong posisyon ng uh, executive branch kung ano ba talaga ang babaguhin at kailangan ba talagang baguhin yan o hindi.
Giit ni Pangulong Marcos nitong Huwebes.
I want to make it clear, this administration's position in, in, in introducing reforms to our Constitution extend to economic matters alone, or those strategically aimed, or those strategically aimed at boosting our country's economy. Nothing more.
Pero nakukulangan pa rito si Escudero.
Ang dating sa akin ang sinabi niya, pabor sa Chacha pero ang papaboran lang niya ay economic provisions. Ni wala siyang dinetalye kung anong economic provisions nga ba ang gusto niya.
Ah. Yes. Dati nang binanggit ng Pangulo na kailangan pag-aralan na luwagan ang pag-aari ng mga dayuhan sa ilang korporasyon sa bansa, maliban sa ilang kritikal na sektor gaya ng power generation at media na hindi raw dapat maimpluwensyahan ng mga foreign entity. Bukod dito, tutol siyang payagan din ng mga dayuhan na magmay-ari ng lupa. Si Senator J V Ejercito naman sumama sa Unity Ride kontra Chacha.
Dapat ito yung mga tutukan, no? Presyo ng uh, bigas, presyo ng pagkain, inflation, yung infrastructure natin, energy, yung healthcare, iba pang serbisyo.
Apela naman ng isang kongresista, suportahan na lang ng mga senador ang gusto ni Pangulong Marcos na amyendahan ang konstitusyon para malayang makapasok ang mga banyagang gustong mamuhunan sa Pilipinas. Ang minorya naman ng Kamara na tutol sa Chacha na monitor daw na hindi pa rin tumitigil ang mga pagpapapirma sa People's Initiative sa mga probinsya kahit pa itinigil na ng COMELEC ang pagproseso sa mga ito.
Meron pa rin daw doon sa Central Luzon, yung ilang mga bahagi ng ano no ng Tarlac, ng Pangasinan, at ilang pang ba- mga bahagi doon sa Mindanao.
Ipagpapatuloy ang pagdinig ng subcommittee ng Senado na tumatalakay sa Chacha. Inaasahang dadalo ang mga eksperto sa iba't ibang sektor at ilang taga-gobyerno. Itong unang balita, Jonathan Andal para sa G M A Integrated News.
Travel is life. Mas abot kamay pa yan kung mas maraming bansa ang pwedeng puntahan gamit ang Philippine Passport. Kumusta na kaya ang global ranking ng Philippine Passport? Live mula sa N A I A, may unang balita si Nico Waje. Nico?
Susan, magandang umaga. Travel ang isa sa mga gustong gawin ng maraming Pilipino ngayon. Pero medyo nalilimitahan tayo dahil sa visa requirement depende sa bansang pupuntahan. Sa kabila niyan, lumakas naman daw ang power ng Philippine passport. Saan ba ang dream destination ng maraming Pilipino?
Japan po, sir.
Sa Canada. California.
Mali Maldives.
Within reach naman ang lahat ng bansang yan. Pero may isang kailangan, visa. Ang isang Philippine passport holder kasi, anim na siyam lang na bansa ang kayang puntahan, visa-free. Sa katunayan, umangat-angat na ang Pilipinas sa Global Passport Ranking na ginawa ng isang Citizenship and Residence Advisory Firm. Ngayong twenty twenty-four, pang seventy-eight na ang pasaporte ng Pilipinas sa mundo na may kakayahang bumisita sa iba't ibang bansa nang walang visa. Sino nga ba naman ang ayaw ng hassle-free na biyahe? Kung si Marvin ang tatanungin, hindi pa niya ramdam ang lakas ng passport ng Pinas.
Kung ikukumpara po sa mga kalapit po nating bansa tulad po ng Singapore na pinakamalakas po na passport, napag-iiwanan na po tayo sa ASEAN pa lang po.
Singapore ang top one sa listahan mula pa noong nakaraang taon. Pero ngayong taon, tied at first place na ito kasama ang France, Germany, Italy, Japan at Spain. Sana all, sabi ng O F W na si Rebecca.
Marami ditong pumupunta sa akin na walang visa. Passport lang yung kanilang hold niya, ano, katibayan niya makapunta. Yan ang big question para sa akin. Tayo, hindi tayo makakapasok sa saang mang bansa nang wala tayong visa.
Ang hinala naman ni Tristan, baka dahil din sa track record ng mga Pilipino.
Ganon yung mga mindset kasi ng ibang lahi. Nagpupunta lang yung mga Pilipino doon para agad tingin nila trabahador. Hindi sila nagpupunta doon para maging vi- ah, tourist. Oo, kaya ganon sila kahigpit.
Susan, kahit saan man mapunta, malayo o malapit, isang tiyak, may Pilipino riyan. Live mula rito sa Pasay City, ako si Nico Waje para sa G M A Integrated News.
Kaugnay naman po sa pagbubukas muli ng voter registration ng COMELEC para sa twenty twenty-five midterm elections, makakausap po natin si Commission on Elections Chairman George Garcia. Magandang umaga po, Chairman Garcia. Si Maris po ito at live po tayo sa Unang Balita.
Magandang umaga po, Ma'am Maris, at magandang umaga po sa ating mga kababayan.
Simulan ko na po, kumustahin ko lang po yung kick-off ng voter registration dyan sa Kalayaan Islands. Kumusta po ang naging biyahe niyo papunta riyan?
Maraming salamat. Maraming salamat po, Ma'am Maris. Tama po kayo. Ngayong araw na to, dineklara natin na pambansang araw ng botanteng Pilipino at dahil ito ang pasisimula ng ating voter registration.
Sa kasalukuyan po, bukas na po yung lahat ng mga opisina ng local COMELEC natin upang tumanggap ng application for registration. In fact, para naman po maipakita natin na kaya nating mapuntahan ang lahat at kahit saan parte ng ating uh, bansa.
Mm-hmm.
Ngayong araw na to, katulad po na inyo nabanggit, ang inyong pong lingkod kasama ang ibang opisyal ng Commission on Elections ay pupunta po dito sa Pag-asa Island, sa Kalayaan Group of Islands po. At uh, ito po ay bilang pagsisimula ng ating voter registration. Meron din po tayong gagawin na satellite uh, and registration anywhere dyan sa may bandang Baclaran, sa mismong simbahan. At meron din po tayo dyan sa, sa ating po sa COMELEC, sa main office. Pero yung mga gusto po magparehistro, gusto pong magpa-transfer ng registration o magpapalit ng kahit anong datos sa kanilang registration, pwede po nilang gawin yan sa aming mga local COMELEC at meron din po tayo one hundred sixty-six participating malls nationwide.
Mm-hmm. Mm-hmm. Chairman, wala naman pong naging aberya kayong uh, naranasan papunta dyan sa Kalayaan Islands?
Actually po, Ma'am Maris, papunta pa lang kami, pasakay pa lamang tayo sa military plane at uh, opo, at uh, yun nga po, uh, mamaya ay meron pong mga ilan na magpaparehistro ng mga kababayan natin doon sa Pag-asa Island.
Ah, okay.
At uh, gusto natin i-highlight kahit sa mga bandang lugar ng Tawi-Tawi, Basil, Basilan at saka Sulu ay pupuntahan natin upang uh, maengganyo natin ang uh, mahigit tatlong milyon ng mga botanteng gusto natin maiparehistro mula February twelve hanggang September thirty.
So tama po, tatlong milyon yung inaasahan nating madaragdag sa mga bagong mga uh, botante na magrerehistro?
Tama po, Ma'am Maris. At yung pong tatlong milyon na yan ay estimate projection lamang natin dito sa ating bansa. Kung subalit meron pa po tayo mga Pilipinos abroad na inaasahan natin mas dadami magpaparehistro sapagkat for the first time ay gusto natin ma- maulit na tayo po ay magpapa-internet voting sa ating mga kababayan abroad.
Mm-hmm. Dahil po first day po ngayon sa pagpaparehistro, ano-ano po yung mga pinakababantayan ng COMELEC?
Siyempre po, babantayan natin yung mga double or multiple registra- registered voters. At the same time, yung mga gumagamit ng mga company I D, hindi na po kasi namin yan, Ma'am Maris, papayagan. Meron po kasi tayo na-discover ng mga nakaraang registration na ginagamit yung mga company I Ds upang magparehistro kahit hindi naman taga doon talaga sa lugar yung mga nagpaparehistrong botante.
Uh,
At at the same time, mamonitor po natin mabuti yung registration natin dyan sa Bangsamoro sapagkat for the first time, meron po tayong uh, uh, eleksyon para sa Bangsamoro Parliament ngayon darating na twenty twenty-five.
yes, oo. Chairman, uh, bukod po doon sa binanggit niyo doon sa company I D, ano pa yung mga pagbabago sa sistema ng pagrerehistro ngayon?
Ma'am Maris, hindi na po kakailanganin mag-fill up ng mga kababayan natin ng isang uh, ng napakadaming pahina na application for registration. Ngayon po, isang pahina na lamang ang kanilang i-accomplish At at the same time, siyempre, opo, meron tayong Registration Anywhere program.
Mm-hmm. Ay, good news yan.
Ibig sabihin, kahit nasaan kayo, basta meron sa isang mall na Registration Anywhere, kung kayo ay gusto magparehistro sa probinsya, pwede po namin kayo marehistro dito sa Metro Manila o ganun din yung mga taga-probinsya, pwede, pwede kayo maparehistro sa kahit saan parte ng ating bansa.
So madaling-madali na.
Kami na po ang magpa-process ng inyong application.
Mm-hmm.
Madaling-madali na po, tama po.
Nakapagdesisyon na po ba ang COMELEC kung ibabalik yung voter's I D?
Opo, um, kami po ay pag mag-uusap ngayong darating ng Miyerkules sapagkat gusto muna natin, Ma'am Maris, kung magbabalik tayo ng voter's I D sa ating mga kababayan abroad muna kasi hindi sila ganun kadami. Hanggang sa susunod, ay at saka naman tayo magpapa-issue ng mga voter's I D para sa ating mga kababayan dito naman sa Pilipinas.
Mm-hmm.
Of course, depende sa budget na mabibigay sa atin ng Kongreso.
At Chairman, itutuloy pa rin po ba ng COMELEC yung planong pag-void sa buong listahan ng mga botante sa bansa?
Ipagpupursigihan po natin yan, Ma'am Maris, ipapakiusap natin sa Kongreso na kung pwede, kung kakayanin sa twenty twenty-six, baka pwede natin i-annul ang buong list of voters, magparehistro tayo kahit dalawang buwan upang masigurado natin na napakaayos, napakalinis ng ating mga listahan pagdating sa twenty twenty-eight na presidential and vice presidential election.
Mm. Mm-hmm. Alright, maraming maraming salamat po. Napakaklaro, COMELEC Chairman George Garcia. Magandang umaga po at ingat po kayo papuntang Kalayaan Islands.
Magandang umaga po, maraming salamat po.
Bukod sa voter registration sa mga COMELEC offices, aarangkada rin ngayong araw ang Register to Anywhere program. Live mula sa Maynila, may unang balita si Jomer Apresto. Jomer?
Susan, magandang umaga. Nandito tayo ngayon sa Comelec Arroceros sa lungsod ng Maynila. At kung makita nyo sa aking likuran, ay marami-rami na yung mga residente na maagang pumila para nga magparehistro ngayong unang araw ng voters registration para sa election twenty twenty-five. Madilim pa lamang, may mga nakapila na rito sa Comelec Arroceros sa Maynila para sa unang araw ng voter registration para sa election twenty twenty-five. Pinakauna sa pila si Jenny Flotenia na kasama ang kanyang isang buwang gulang na baby. Pasado alas kwatro pa lang daw ng madaling araw nang magpunta sila rito. Mas pinili na raw nila na maagang magpunta para makaiwas sa pagdagsa ng mga magpaparehistro.
Habang wala pa po akong, hindi pa po ako makapagtrabaho kasi maliit pa po. Bali, babalik pa po kasi ako sa pagtatrabaho. Eh, hindi po ako kailangan mag-absent sa trabaho eh.
Kasabay ng pagbubukas ng voter registration, aarangkada na rin ngayong araw ang Register to Anywhere program o R A P. Layo nito na mas mapadali ang proseso sa pagpaparehistro ng mga botante. Sa tulong kasi ng R A P, pwede nang magparehistro sa mga mall, paaralan o anumang pribado at pampublikong lugar. Dahil dito, inaasahan na aabot sa tatlong milyon ang mga bagong botante. Batay sa pinakahuling datos ng COMELEC, nasa mahigit sixty-seven point eight million na ang registered voter sa buong bansa. singko ng hapon.
Samantala, Susan, bukas ang tanggapan ng COMELEC mula alas otso ng umaga hanggang alas singko ng hapon tuwing Lunes hanggang Sabado. Tatagal ang voters registration hanggang sa September thirty, twenty twenty-four habang magtatapos naman ang registration sa ilalim ng R A P hanggang sa August thirty-one, twenty twenty-four. Yan muna ang latest mula dito sa Maynila. Ako si Jomer Apresto para sa G M A Integrated News.
Ngayong dalawang tulog na lang, Valentine's Day na, anong percentage kaya ng mga Pinoy ang hashtag pumapag-ibig? At ano kaya ang regalong gusto nilang matanggap? May street hirit si Bam Alegre. Bam!
Oscar, good morning. Uh, nandito tayo sa Dangwa sa Maynila at kasama natin si Pamu, isa sa mga nagtitinda. Pamu, good morning. Uh, gaano nakasigla ang uh, paninda rito sa Dangwa ngayon?
Ah, actually sir, mas masigla siya nung last February twelve kasi mas madaming tao nung last. Eh, ngayon wala pa.
Ah,
Sana dumami kasi mura lang na ang tinda natin ngayon.
okay. Ah, pero kung hindi man masigla, eh yung love life mo ba masigla?
Ay, nag-aaral po ako mabuti, sir.
Ayun. <laughs> Thank you, Pamu. Salamat. So yung tanong na yan, ha, yung tanong na yan kung gaano kasigla ang love life, yan ang tinanong ng isang survey na Valentine's Day ang tema. Narito ang Street Hirit.
Love is in the air na, lalo't malapit na ang Valentine's Day. Isa sa mga tiyak na extra in love sa Valentine's Day, si Warren Mayores na thankful sa kanyang girlfriend.
Masaya po siyempre kahit papaano pagka may problema kami, masasabihan ka. Pagka, kapag ka may, ayun nga, sa pamilya ko minsan nagkakaproblema, nasasabi ko sa girlfriend ko.
Okay.
Opo.
Nanonood si girlfriend, anong message mo?
Ah, ay sa'yo.
Katulad ni Warren ang fifty-eight percent na one thousand two hundred respondents ng survey ng social weather stations. Sabi nila, happy raw sila sa kanilang love life. Mapapasana all na lang ang iba. twenty-three percent ang nagsabing pwede pang mas sumaya at nineteen percent naman ang nagsabing wala silang love life. Pero who needs a love life? Pwede naman daw maging single at masaya kung ang magkababatang sina Lads Asunyo at Mark Logon ang tatanungin.
Wala pong other person. Pero content, contented po ako. Like, ito po, ngayon nagagawa ko po siya alone na mag-stroll or i-appreciate po yung mga napupuntahan ko.
Wala po akong love life pero happy naman po ako super. Um, eventually sa friends ko and families ko.
Survey says, ano nga ba ang nangungunang mga regalo na gusto ng ating mga kapuso para sa Valentine's Day? Ayon sa National Social Weather Survey, ang mga lalaki mas gusto raw ng mga damit o kaya ng kahit anong regalo na galing sa puso. Habang ang mga babae raw ay pera at mga bulaklak. Kaya boys, alam niyo na.
Tinanong nga natin ang ilang binibining kapuso, pera nga ba o bulaklak?
Pera, ano, na mabilis naman makuha siya. Pag flower kasi, ano, dum- nag-effort siya ang bumili.
Flowers po. Um, I have a ano po kasi small <laughs> business, so I love flowers, so I also wanna receive them po.
So Oscar, one thousand two hundred respondents, tig three hundred sa Metro Manila, Luzon, Visayas at Mindanao at uh, plus minus two point eight percent ang uh, sampling error para sa national percentage. Ito ang Street Hirit mula rito sa Dangwa sa Maynila. Bam Alegre para sa G M A Integrated News.
Love is in the air na rin sa ilang Valentine's pasyalan sa bansa. Sa Taguig City, patok sa mga dumarayo ang Love at the Park. Swak na dating spot yan para sa mga
Bago pa mag-Valentine's Day, nagpakilig na si Tom Rodriguez.
So sorry that it didn't work out. I'm moving on.
Wow. Glowing ang kapuso actor sa kanyang comeback performance sa All Out Sundays. Nagsayaw at nangharana si Tom sa kantang Ride and Solo ni Jason Derulo. Mainit naman ang pagtanggap sa kanya ng mga kapuso. Last month, nagbalik Pinas si Tom two years after niya magpunta sa Amerika, kasunod ng hiwalayan nila ni Stolen Life star Carla Abellana. Samantala, bago pa dumating ang araw ng mga puso, nagpakilig na ang ilang kapuso star sa pre-Valentine show sa isang mall sa Maynila. Nagpasaya ang cast members ng iba't ibang kapuso shows gaya ng mga kasama sa G M A Prime series na Love, Die, Repeat na sina Xian Lim at Valeen Montenegro. Nag-perform din ang mga bida ng asawa ng asawa ko na sina Jasmine Curtis Smith at Martin Del Rosario. May kani-kanya namang song number ang cast ng pambansang revenge drama na Makiling na sina Myrtle Sarrosa, Royce Cabrera at Baninay. Pati na ang cast ng My Guardian Alien na sina Christian Antolin, Josh Ford, Caitlyn Stave at Rafael Landicho. Present din sina Jason Abalos, Zonia Mejia, Annalyn Barro at E A. Guzman para si Lilet Matias, Attorney at Law. Shinare din ng ilan ang plans nila for Valentine's Day.
My mom and my lola. So they're always looking forward to that naman eh, eating out.
Bahay lang tayo. <laughs> Bahay lang muna tayo. Eh wala lang, parang kasi ayaw na namin makisabay with the Valentine rush, ganyan. And hindi naman dapat pag Valentine's lang lumabas and mag-celebrate and sabihin mo sa loved ones mo na you love them.
Feb twelve. Mag-early dinner lang kami sa kung saan kami dati nag-first date. Yeah.
Ide-date ko na lang muna yung mom ko. Or siguro family day na lang ang Valentine's Day.
Siguro after the day after uh, Valentine's Day, doon na lang kami mag-celebrate or magde-dinner lang.
Igan, mauna ka sa mga balita. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad naman, subaybayan nyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.